Oo nga. Ah, ganda.
Ayos.
Buti pare, buti naligaw tayo ng ba?
Tayo.
<laughs> Naligaw lang kami mga ropa. Hindi sinasadya to.
Ano yun pala,
Nagkamali kami sinakyan na bus eh.
yung pinapakain na ano, seagulls.
Ah, yun na yun.
Yun ang dami yun.
Ayun mga ropa. Good day sa inyo. Nasa Pohang pa rin tayo mga ropa. <laughs> Ayan no. Parang beach to mga ropa no. Siyempre malamig na naliligo mga ropa. Ayun no. Ganda oh. Ganda ng view. Ayun. Hindi lang ako sure kung anong pangalan ng beach na to mga ropa. Hindi lang tayo sure kung anong beach to. Oh, ang ganda mga ropa. And baka nandito ang Pinas. Kaso wala. <laughs> Wala yung Pinas mga ropa. Paris. Napakaganda. Ayun. Lakas ng alon. Hindi naman masyado malakas. Pero ang ganda. Mamaya puntahan natin yun. Yan. Lakad-lakad tayo. <laughs> Yan! Nag-bike ko. Pwede yata mag-akil ng bike dito. Yun. So, ang dami natin napuntahan sa Pohang mga ropa. Una napuntahan natin is yung ano, Skywalk, tapos ano ba, yung gallery, tapos yung spacewalk. Ito yung pinakalas. Ha? Tara, punta natin yun.
Ayun, ang ano pala.
Dalawa na lang kami ni pare. Uwi na isa. <laughs> Yung puntahan namin yun.
Ayun, ano yan, sky pala.
Yan ba yan?
Spacewalk, kita pala rito.
Kita na, oo nga, nakita nga rito, no? Ito, may bantay rito mga ropa. Oo. Pre, ayos ka lang.
Si ano yan?
Si Desu. <laughs>
Bantay.
Ano niya, may court yung meron pa rito kaso din nagagamit, oh. Ang ganda. Panalo. Panalo yung gala natin, pre. <laughs> Parang tayo napuntahan. Yung puntahan natin yun, mga rops. Ang ganda. Oh, shit.
Pagkakinalambang ko kaya to? Ang laking kalembang oh. Meron ba to? Wala. Butas na pre. Wala. <laughs> Wala siyang laman. Sarap maligo rito pagka summer. Ayan oh. Lakas ng alon. 10 taon na ako sa Korea pero hindi pa ako nakakapag-try maligo sa dagat dito. <laughs> Mukhang malamig eh. Kahit sa amin siguro malamig pa rin ang tubig dito. Oh, ang ganda niya. Nakasarap na siya ng highway. Ito, pasok na tayo mga rops. Ayun oh. Napakaganda, men. Wow. Ay, parang kaharian pre. Ang ganda nyo.
Buhangin pare.
Ha?
Kasi yung buhangin.
Oo nga. Ah, ganda.
Ayos.
Buti pare, buti naligaw tayo ng ba?
Tayo.
<laughs> Naligaw lang kami mga ropa. Hindi sinasadya to.
Ano pare, ang dami no.
Nagkamali kami sinakyan na bus eh.
Yung pinapakain na ano, seagull.
Ah, yun na yun.
Ayun, ang dami yun.
Yun. Aksidente lang pagpunta namin dito. Naligaw kami dalawa ni pare. Sinak namin bus mali. Ayun. Ayun yung ano, yung spacewalk. Yun. Spacewalk yun, yung parang ano. Yung tayo nung nakaraan.
Tatay daw mamaya pare.
Ha?
Dito nga tayo sa
Ayun. Mukhang maganda sa taas. Yun, mukhang maganda ron, mga rops. Ayan. Ang dami rin nagpupunta.
Wow!
Ah, ang ganda. Panalo.
Panalo pa sa ano to.
Parang mas okay pa ito kaysa dun sa ano pre. <laughs> Tara ka tayo. Tara, ka tayo. Tayo. Ay mga ropa. Ito. Overview. Ha? <laughs> Ayun mga ropa. Shit. Oh, di ba? Panalo, ang dami, ang ganda. Tsaka ang dami nagpupunta rito.
Ngayon, no?
Sabi sigal.
Ha?
Sabi sigal.
Oo nga, ang dami, ayun.
Ang tatagal.
Mga namamangka, mga nanguhuli siguro yan. Yeah. Sulit ang gala. Sulit ang gala mga ropa kahit ang lamig-lamig. Grabe. Panalo. Jackpot, no? Ang ganda mga ropa. Ako sabi. Tsaka ang ganda ng overlook. Ayun, no? Kitang-kita rito yung ano, yung spacewalk. Ayun, yung spacewalk. Pinuntahan namin nung una.
Sabi sigal ba rin? Sabi sigal.
Tara, tara. Baka tayo. Baka tayo. Ang lamig. Baka tayo.
Sabi sigal, oh.
Ayun. Ang ganda mga ropa. Pauwi na kami mga ropa. Talaga napadaan lang kami rito. Hi! Di ba? Sulit ang gala. <laughs> Ayun mga ropa. Oh yeah. Panalo. Hindi ko alam kung pwede. Ay, inaarkila pa rin. <coughs> Saan tayo? Pa tayo?
Sige.
Ha?
Saan pa tayo? Sigal?
Go!
Ganun na tayo.
O tara.
Lalapit natin mga ibon.
O go!
Tara.
Tara pa rin, narapot natin.
Doon tayo.
Oo. Baba kami doon. Mga ano.
Kami ibon.
Tayo ng ibon, no. Puta sombrero.
Balik na tayo.
Kaya
Yun, dami, oh.
nililipad na.
Eh, tinatawag mo, pinapakain.
Ano yung baba? Saan nandaan, pre? Doon ang daan sa baba. Ah, di sa kabila. Tara.
Pag sa atin to, ito ginawa CR na to.
Oo.
Pag bumili doon, lalaki ng bato eh.
Kulit, ano? Mga bumaon na.
Diba, ang lugar?
So, Punta kami. Pupunta namin yun.
Papakainin na naman ng ano.
Adobohin namin yan. Sakto yan, adobo pre. <laughs>
Kasi pagkain ka rito eh. Ang ganda ng tubig eh. Surfer pala to.
Ayun oh. Pwede mag-surf no.
Ganda ng lugar rito. Ano ito? Ano ko? Pasulit na agad ah.
<laughs> Sulit nga. <laughs> Alam nyo. May bago makauwi pre, no? May napunta ang magandang.
Kaya maganda ano.
Oo.
Isang taon na yun, hindi may napuntahan tayong kakaiba.
Kakaiba. Kung di pa naligaw pre, hindi mapupuntahan to. Pero hindi pa mo, kung gusto mo lakarin lang, lalakarin mo lang mula doon, no?
Pwede, pwede.
No?
Oo. Yun lang yung sa taas eh.
Oo nga eh.
Baba ka lang. Sa highway ka lang.
Maganda pre, biglang umaraw. Ano, umaraw pa naman kanina, kulimlim eh. Umuulan kanina.
Bubuhin mo na yung highway.
Oo.
Ayun, ang dami oh. Layo pala.
Yun, may daan dito.
Yung CR dito, ang ganda ng CR ah.
Kaya nga eh.
<laughs> Lilinis ah.
Ayan. Ha? Yun, pwede maligo mga pre.
Ang galing. Ang beach na to.
Yung mga beach nga to. Beach talaga kasi may banlawan eh.
Ay, napakalamig doon. Ibon ba yan? Ibon oh.
Ha?
Ayan, ibon ba yan?
Oo, ibon yan pre.
Linis.
Linis nga ng dagat dito.
Wala ka dumi-dumi.
<laughs> Ano, hindi lang siya white sand.
Diba?
No, pre. Pero okay. Oh, naku, baka lumubog tayo dyan, pre. Iyaw.
Yun, ano tayo? Seagull.
Ayan. Oh. Ang daming tao. Ang daming tao mga ropa.
Ang ibon oh.
Oo. Kahit wala naliligo, okay lang.
Ito, ang dami.
Alalalalalalala. Pinuntahan sila oh.
May pagkain yata eh. May pagkain dala.
Ah, kaya pala.
Oh.
Ang las siya.
Ang lalaki.
Ang lalaki nga. Takbo siya. <laughs> Inaabot siya ng ano, yung... Alang niya. Nakakatuwa. Ayan ang mga ropa. Dami oh.
Dami oh, kalapate. Dami kalapate.
Mga ropa, sa Pinas yan mga ropa, adobo na yan. <laughs> Ayun. Dito hindi naiilang ano, no? Hindi naiilang sa tao.
Seagull.
Hindi naiilang sa tao yung mga ano, kalapati itong mga ibon.
Ayun. Ayan siya mga ropa. Hindi na ilang kalapati rito. Ayan oh. Ang dami. <laughs>
Ang dami eh. Tataba eh.
Oo eh. Ayun, ang cute. <laughs> Mga ropa. Ang dami no, ano. Ay, ay, ay. Oh. Hindi sila nailang. Ang dami mga ropa. Pang adobo.
Ang
<laughs> Pangulutan eh.
Tataba.
Tataba nga, ano. Talagang siguro, ano.
Wala, wala. Hindi pa ganun.
Oo.
<laughs>
Yung liliparan, no. Grabe. Ayan. Wala, nagdadaan sa atin eh. <laughs>
Ang dami oh. Oh, hindi nilalamig.
Panalo. Ayos. Ang dami napuntahan. Beach mo raw, pero wala naliligo. <laughs> Ang lamig ng panahon eh. Uwi na kayo mga ropa. Yo.